Maayong hapon sa lahat mga kayo. So nandito tayo ngayon sa Dumangas Port mga kayo, no. So bago pa lang kami nagdungka mga kayo. Marami-rami na rin yung mga pasahero mga kayo, no. Yung wala na mga trabaho mga kayo, dandahan nang umuwi sa kanila mga kayo, no. Dahil papalapit na yung Pasko mga kayo. So grabe talaga mga kayo, no. Ang dali lang ng panahon mga kayo. Pasko na naman. At ito po yung kalagayan dito sa ilang pantalan mga kayo, no. Medyo konti lang yung salakyan mga kayo. Ayan mga kayo. So meron din ditong katabing uh, barko mga kayo, L C T Breso mga kayo, no? Uh, wala silang ginawa mga kayo, basket-basket sila mga kayo, no? Pasingot mga kayo, no? Yan yung kagandahan pag merong basketball yung barko yung mga kayo, no? Wala yung ano yung mga kayo, no? Pagod mga kayo, no? Kasi no, pag uh, pasingot kayo mga kayo, no? Papapawis kayo. Ito sa amin mga kayo is twenty-four seven mga kayo, walang tulugan to mga kayo. <gasps> Nakapahinga lang tong barko namin pag mag-unload loading mga kayo, pagkatapos ah larga na naman mga kayo, no? Wadwad naman. So mao na mo ang mga kinabuhi diri mga kayo, makapahuway ra mi og day off mga kayo. So mao pa ni nakanindot mga kayo, no, kay naa po mi day off diri. So yun lang mga kayo, salamat sa panonood at God bless. Ingat lang tayo palagi mga kayo, no. Ito po yung update natin ngayon. Salamat sa lahat sa sumusuporta sa akin mga kayo. Bye bye.